Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ng Article 1201. Dito sa article na to, dinidiscuss kung anong effect kapag na-communicate na yung prestation na napiling gawin. At kung meron bang nire-require ang batas o ang 1201 kung anong form of communication or notice ang dapat ibigay. Meron nga ba? Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article 1201. The choice shall produce no effect except from the time it has been communicated. So, connected pa rin ito sa alternative obligation kung saan maraming prestation pero isa lang ang kinakailangan na i-perform. So, kapag nakapili na, sabi sa 1200 or 1200, general rule, na kay debtor ang right of choice unless nagkasundo silang na kay creditor. Nevertheless, kung nakanino man ang right of choice, ang pinag-uusapan sa 1201, ano ang effect kapag nakapili na at na-communicate na kung anong prestation ang gusto niyang i-perform. So, this is about effect of communicating the choice. Yan. So, anong epekto kapag naipadala na or nabanggit na or na-communicate na kung anong napiling prestation ang gustong gawin? So, kapag halimbawa, nagkaroon na ng choice si debtor or si creditor, okay, the obligation becomes simple. From alternative, magiging simple obligation. Bakit? Kasi from several prestation, dahil nakapili na, okay, after choosing and communicating, pag nakapili na kung sino man ang may karapatang pumili, after choosing and communicating, yung mga ibang prestation na hindi napili, wala na sila. Hindi na sila kasama sa obligation. Yung napiling prestation, yun na ngayon yung magiging object. So, magiging one prestation na lang or object. Kasi ang simple obligation includes only one object or prestation. Ayan. So, yun yung magiging effect niya. Okay? Eh, sir, halimbawa, nakapili na. Okay? Eh di simple obligation na siya. Tapos, nagbago ng isip yung nakapili or yung pumili. Pwede pa bang piliin yung iba? Okay? Ngayon, ang sinasabi sa Article 1201 at sa ibang mga cases, once na nakapili na at na-communicate na yung napili, it becomes irrevocable. So, irrevocable na ito. Yung object. Kasi simple na siya eh. Okay? Hindi na pwedeng baguhin kung ano yung napili at pipiliin yung mga hindi napiling prestation. So, no longer permitted to renounce. Okay? And take an alternative that was first available to him. Okay? Halimbawa, sabi ni A kay B, B, nakapili na ako doon sa tatlo, cellphone, laptop, TV. Okay? Cellphone na lang bibigay ko, sabi ni A kay B. O sige, pumayag naman. Okay? Actually, hindi naman kailangan pumayag ni creditor kasi yung right ay na kay debtor. So, consent is not needed to choose kung aling mga prestation ang gagawin. Kasi yung right na kay debtor nga. Pero once na na-communicate na yon, hindi pwedeng sabihin ni A bigla, ay B, ayoko na pala nung cellphone, pwede bang laptop na lang? Hindi pwede. Okay? Ayan. Kasi irrevocable na yung selection o yung pagpili, no? Unless gagawing void yung obligation kasi simple na siya at gagawa sila ng panibago, which is magkakaroon nga ng novation, act of novation. May extinguish yung luma, magkakaroon ng bago. Kasi nagkaroon ng changes sa kanilang original intent. Okay? So again, once selection has been communicated, it has become irrevocable or it will become irrevocable. Okay? Again, the law does not require na yung isang party ay sumang-ayon dun sa pinili nung may right of choice. Okay? Kasi ang karapatan, hindi yan hinihinga ng consent. Kasi karapatan niya. Okay? Kaya kapag napili ni debtor ay ayaw ni creditor, walang choice si creditor kundi tanggapin yun kasi na kay debtor yung right of choice unless binigay ni debtor kay creditor yung right of choice. Okay? Ayan. Eh sir, paano naman po yung form? Anong form of communication ang nire-require na kailangan pagdating sa i-communicate yung prestation na napili? Okay? Wala naman daw. So, no required form. No required form. Okay? Walang nire-require. It can be oral, it can be written, it can also be implied. Okay? So, it can be in any form. Okay? Basta malalaman ng isang party kung ano yung napili mo. So, it can be oral, Or it can be written. Ang tawag natin dito, express. No, express notice, no? Yan. Binanggit, sinabi, or pinadala ng sulat, okay, na ito na yung piniling prestation, for as long as it is sufficient enough to make the other party know kung ano yung napili mong prestation. Okay? It can also be implied. <clears throat> Okay? Implied. Kumbaga parang hindi mo sinabi, ginawa mo na lang na natapos mo na siya. So, ito na yung cellphone. Kumbaga hindi ka na nakapili, binigay mo yung cellphone. Impliedly, parang yun na rin ang napili mo. Okay? So, pag sinabing implied notice, si debtor, ginawa na lang niya yung isa sa mga prestation bago pa niya ibigay yung communication. Okay? Kung yun na yung way of communication niya, diretsong gawa na kaagad. Okay? So again, there's no form necessary to inform the other party na ito yung pinili mong prestation. It can be oral, it can be written, it can be implied. Okay? Eh paano sir pag hindi makapili yung may right of choice? Okay? Ang tagal niya makapili. Sabi, "Uy, debtor, nakapili ka na ba? Tagal mo naman." Sabi ni creditor, gusto niya ng ano. Ngayon, in case the person entitled or has the right of choice, in case the person with the right of choice does not choose, okay? Kung sakaling hindi na namimili yung may right of choice, okay? The other party, in this case, pwedeng si creditor, the other party can ask the court. Can ask, number one, the court, para ano? Para yung third party ang mamili. So si court ang mag-a-assign ng third party na pumili dun sa mga prestation. Hindi si court ang mamimili, ha? Si court ang mag-a-assign ng third party na mamimili kung alin sa mga prestations ang dapat i-perform. <clears throat> Kasi pwede nga kasing ano yun eh. Pwede nga kasing samantalahin niya ni debtor para patagalin yung kanyang obligation. Ayaw mamili ni debtor, no? Hindi pa ako nakakapili eh. Huwag ka munang ano dyan, atan, yan, et cetera. Eh, si creditor, di syempre, gusto na rin naman niya makuha yung object. Alin man sa tatlo, happy na siya. So, pupunta ngayon siya sa court para si court mag-a-assign ng third party na pipili on behalf of the debtor na yun ang kanyang i-comply or i-perform. Okay? Para at least matapos na rin naman yung obligation.
Okay? So, dito nagtatapos yung 1201. At actually, this is very simple lang. <clears throat> This is about the effect of communicating the choice. It becomes irrevocable. Hindi na pwede magbago ng isip kasi na-communicate na. Okay? The alternative will now become simple obligation. From several, magiging isang prestation. Hindi na pwedeng baguhin, no longer permitted to renounce. And there's no required form under the law kung paano dapat i-communicate. It can be oral, written, or gawin na lang basta ni debtor. Tapos pag hindi nakakapili si person with the right of choice, the other party, hingi ng tulong sa court para si court mag-assign ng taong mamimili dun sa mga prestations. So, yun. I hope meron akong na-impart sa inyong bagong learning na magagamit ninyo sa inyong mga klase. Kung medyo nabilisan ka or medyo meron kang hindi naintindihan, ulitin mo na yung lecture natin. I'm sure makukuha mo din yan. So, lagi sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi, at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!